Boss, may size 11.5 po ba ng J4 Thunder? Shoutout muna kay Boss Banerts Geron ng Batangas City. Ayan, available sa akin yung size 11.5. Kakarating lang ngayon ng size mo. Dalawa yung dumating sa ating Thunder na order naman sa akin ni Boss Edgardo Alejo. Ayan, big shoutout sa iyo dyan, bossing, sa New Zealand. Taga New Zealand naman si Boss. Papadala natin sa NZ yung kanyang Thunder. Isa. Dalawa. Itong malaki, unahin natin. Laking box eh. Sigurado ito yung size 11.5. Ayan siya. Size 11.5 men's. Ito yung kay Boss Banerts. Ito yung pair mo, bossing. Sneaker dunk. Authentication card. Ito yung pair. And then itong J4. Ayun, oh. Ito yung pair ni Bossing. Mukhang malaking tao si Boss ah. Laki nung order sa atin eh. So ayan siya. J4. Bango. Quality. Ayan tang. Ito yung kabila. Siyempre, sneaker dunk tag. Verified authentic. Tapos hindi mawawala yung black tag natin. Ayan yung black tag niya. Japan release. May black tag. Check naman natin tong isa. Ito naman yung kay Boss Edgardo. Edgardo Alejo from NZ. Size ni Boss, 9. Size 9 yan. Authentication card. Boom. Yan. Ayan yung J4 niya. Size 9. Ito yung kabilang pair. Siyempre, hindi mawawala yan. Sneaker dunk tag. Verified authentic. And black tag. Japan release. So, kung gusto niyo maka-score nitong J4 natin na Thunder, DM nyo lang ako mga ka-quality. Full size run pa rin tayo. 17K ang starting price nito. Ayan. Tumataas na siya. Jordan 1 Boss, Lucky Green, low cut, size 9. Meron, how much? Big shoutout Boss Angel Verano. Dumating na yung order mo din sa akin. Ito siya. Sa Nike ko na kinuha. Available pa kasi sa kanila. Size ni Bossing, size 9. Panalo siya. Ito yung sapatos ni Bossing.
Bango. Ayan, ito yung kabila. Ayan, nakita nyo na agad yung black tag. Japan release. Ayan, sa mga nagtatanong, nasa Japan ako kaya lagi ko sinasabi yung black tag na to. Dahil nandito ako sa Japan. Para alam nyo yung dito siya na-release. Ayan, trademark ng Japan to. Black tag. Full size run ako dito sa Lucky Green natin. Kung gusto niyo, DM nyo lang ako. 9K up. Depende siya sa size. Shoutout sa'yo, Boss Angel Verano. Meron pang isang order sa akin to si Bossing eh, yung sa The Last Dance niya. Papakita ko din, kararating lang. Abangan nyo. Next video natin mga ka-quality. Ito pa yung isang order sa atin ni Boss Angel Verano. Ito yung sa The Last Dance na nire-request niya. Kinuha niya yung J13 Bread Colorway 2017 release. Ito siya. Papakita ko yung details sa inyo. Yun lang ako nakapag-unbox ng ganito. Ito yung size 9.5. Ito yung box. Oops. Authentication card from Sneaker Dunk. Boss. Yun o. J13 na bread colorway. Ito yung pair ni Bossing. Solid. Ganda naman nito. Outsole. Bango. Ito yung kabilang pares. Siyempre, hindi mawawala. Ito yan. Papakita natin. Sneaker Dunk tag. Verified authentic. Then, black tag niya. Japan release. Ito naman, available pa sa akin. Kaso, broken size na. Kaya PM nyo na lang ako kung may gusto magpa-hook nito. Broken size na lang available ko. Check ko yung mga sizes na nandito. PM nyo lang ako mga ka-quality. Bango. Solid, solid nito, boss Angel Verano. Big, big shoutout sa'yo. Bye. Nakaapat na tayong unboxing mga ka-quality. Next unboxing natin, ito naman from Australia. Boss Ryan Mungaya. Big, big shoutout sa'yo dyan sa Australia, boss. Unbox natin yung order ni Bossing tapos papadala ko siya ng Australia.
Layo nang nararating ng pairs natin. Size ni Bossing, 8.5. May mga ganito. Ito, alam ko na to. China release to. Tignan natin, oh. Sabi ko sa inyo, tama ako. China release siya. Nakapag-unbox na tayo ng ganito. Authentication card from Sneaker Dunk. Ayan. J1 na True Blue Mid-Cut. Ayan siya. Amoy natin. Bango. Authentication tag. And from Sneaker Dunk. Verified authentic. Ito yung kabila. Full size run pa rin tayo dito. Sa True Blue na to. Price starts 11K. Depende siya sa size. Pang-anim natin. Pares na dumating. Kay Boss Lee Valencia. Ayan, big big shoutout sa'yo, Bossing. J1 High Black Metallic Silver. Yung kinuha sa atin ni Bossing. OG Box Black and Red. Ayan, size ni Bossing. Size 9. Authentication card from Sneaker Dunk. Ito yung pair ni Bossing. Ayan o. Ito yung kabila niya. Extra lace black. Yung default lace niya pala pula. Ayan ang default lace niya pula. Sneaker Dunk tag. Verified authentic. Black tag. Hindi natin makita yung black tag niya. Mukhang hindi na pinadala ng seller. Wala yung black tag niya. Japan release pa rin siya. Wala lang yung black tag niya. So ayun lang. Big, big shoutout Boss Lee Valencia. Babalak pa siyang kumuha ng Lost and Found. Sana matuloy. Full size run. DM nyo ako kung gusto nyo. Pang 7 pairs, mga ka-quality. Solid talaga yung dumating sa atin ngayon. 7 pares. Ito yung last but not the least. Yung kay Madam Penano. Penano Punske. Ayan. Napaka-unique ng pangalan mo, Madam. Last pair.
Uy. 350. Mukhang matangkad din si ma'am. Malaking tao si ma'am. Ayan size niya. Size 10. Maliit kasi ang sizing ng Yeezy. Kaya nag-up size sila. Ito siya. Authentication card from Sneaker Dunk. Ganda. Ito yung pair ni Madam. Yeezy 350 Carbon Beluga. Oh. Ito yung kabilang pares. Ito naman, white tag. Adidas. White tag naman sila. Sneaker Dunk tag. Verified authentic. Available pa ako. 17K up. Depende siya sa size. Ayan, kung gusto niyo maka-score sa akin, PM niyo lang ako mga ka-quality. Kukuha ko kayo dito. Carbon Beluga.